Good morning guys. Meron kami ditong isdang ganto oh. Ano to, di ba pukusan? Sabi daw nila, pag binibilad, bibiladin mo daw ito. Tapos pag bilad na tuyo na tuyo na, ilagay mo daw sa apoy. Tapos pag na nasinghot mo daw yung usok, mababaliw ka daw. Ano kaya, totoo kaya yun guys? Tingnan nyo, isdang plastic yata ito. Parang plastic siya ay. Susubukan natin <laughs> tapos ipapasinghot natin yan kay inyo. <laughs> Kung talagang totoo, para hindi tayo mapagkwentuhan lang. Ha? <laughs> Laban ka.
Bakit niya matisting mo?
Ay, ano? <laughs>
Kaya
Ikaw nga niya. Susubukan natin to guys. Dadalhin natin ito pag uwi. <laughs> Bibilad muna natin to sa araw. Tapos pag tuyo na, lalagay natin sa apoy. Papasinghot natin yung <laughs> usok kay Joe. <laughs> Yan, lagay lang natin ito dito sa may tabi. Yan, dito. Nagkakasag pala kami ngayon guys. Yan, nagbabata kami ng pagkasag. Ah, ah.
Yun.
Yan. <clears throat> Mahulog ka man. Ayan. Oy, may huli.
Good size.
Oy, dalawa.
Good size.
Good size na. Woo!
Ew.
Uy, <laughs> payapa. Dalawa. Oo, oo, oo. Kaso parang payat-payatin.
Mm, tagas yan.
Payat siguro.
Tagas yan.
Tapos ayan.